Ano nga ba ang sikreto ko sa crispy fried chicken na siyang pinarisan namin ng crispy wedges or crispy chips tonight for our dinner? At syempre, hindi mawawala ang aking vegetables, sauteed cauliflower with sauteed broccolini. Tara guys, at samahan niyo akong magluto dito sa aking kusina. Ang una kong ginawa ay prepare ko itong aking mga vegetables at isi-steam ko sila ng mga 10 minutes or hanggang sa maging half cook. And then nag-proceed ako sa paggawa nitong aking flour mixture na siyang gagamitin ko sa aking fried chicken. Hinaluan ko ng corn flour itong aking harina at isi-season ko ng salt and pepper, paprika, oregano, thyme, at syempre maglalagay ako ng onion powder at I will mix it together at maglalagay ako ng konting chicken stock. Itinabi ko muna itong aking flour mixture at ngayon naman ay nag-proceed ako sa pag-season nitong aking chicken thigh. I season my chicken with salt and pepper at konting chicken stock na rin. And then lalagyan ko ito ng minced garlic para talagang malasa itong aking fried chicken. At ngayon naman ay nag-add ako dito ng milk. Pinaghalo-halo ko lang ito ng mabuti dahil ihahalo ko dito ang kalahati nitong aking flour mixture. Nag-add pala ako ng konting milk dahil medyo dry nga itong aking batter. Pinaghalo-halo ko ng mabuti hanggang sa ma-incorporate na nga nitong flour ang aking chicken at saka ko lang muna ito itinabi. After 10 minutes of steaming my vegetables ay binalikan ko ito at magpo-proceed na ako sa pag-saute ng aking mga vegetables. Naggisa lang ako ng garlic sa butter and then nilagay ko na itong aking cauliflower. I seasoned it with salt and pepper at gumamit ako dito ng high heat dahil mga 1 minute lang ang pagluluto na gagawin ko dito. Actually, okay lang naman na steam vegetables pero gusto ko talaga malasa itong aking vegetables at hindi boring, kaya after steaming ay isusutay ko ito with garlic and butter. At nung matapos ko ngang isutay itong aking cauliflower ay tinabi ko muna and then susunod ko namang lulutuin itong aking broccolini. Same procedure sa ginawa ko sa cauliflower. Ginisa ko lang din sa butter and garlic, seasoned with salt and pepper. And there you go, my vegetables are cooked. And now finally, let me start to fry my chicken. Iko-coat ko itong aking chicken sa dry flour mixture at sinigurado ko talagang mainit na mainit itong aking mantika bago ako mag-uumpisa to fry my chicken. Kapag nag-light brown na nga itong aking fried chicken ay panahon na para ito'y aking hanguin. Pero guys, hindi pa luto itong aking fried chicken. Itatabi ko muna ito hanggang sa ito'y lumamig dahil ido-double fry ko ito mamaya. Medyo may karamihan nga ang lulutuin kong fried chicken for tonight kaya nag-continue lang ako sa pagluto hanggang sa maubos kong lutuin ito at itatabi ko muna ito at palalamigin ko. At habang pinapalamig ko nga itong aking fried chicken, ngayon naman ay magpuproceed na ako sa pag-fried nitong aking wedges or chips. Napakasimple, same procedure na gagawin ko sa pagluto nitong aking fried chicken. Ila-light brown ko lang muna itong aking wedges, tsaka ko muna itatabi at palalamigin. Habang nasa proseso tayo ng pagpapalamig nitong aking chips, ay babalikan ko itong aking pinalamig na fried chicken at magkukontinue na ako sa second frying ko dito.
At syempre, ganun din ang ginawa ko sa second frying ko sa aking wedges. And guys, ganyan ang maisi-share ko sa inyo kung paano ba maging crispy ang inyong fried chicken. Ipa-fried nyo lang ito hanggang sa maging light brown, then itatabi hanggang sa lumamig. And ido-double fried nyo siya at siguraduhin nyo talagang mainit na mainit ang inyong mantika, okay? Okay guys, that's all my cooking vlog for tonight. Thank you for watching. Have a nice night, everyone. God bless you. Follow for more videos. Bye!